Diyos marhay na aga, and for today's video nga mga mare, papunta kami ng bayan ni Puso para mamalengke. At bali hindi pa nga rin po kami parehas ligo. Ay ako lang pala. Anyway mga mare, buti na nga lang po ay uminit na nga dito sa amin. Kaya naman medyo masarap yung panahon nga ngayon. Hindi katulad nung isa, lagi na lang maulan.
Ako daw ay mag
Sinaing naman ng tulingan, yun nga ang request ni Puso ilang araw na sa akin. At para nga hindi nga po ako makatanggi sa pagluluto ng sinaing, siya'y nanghingi na na agad talaga ng kamyas. Anyway mga mare, wala nga po kami maparkingan doon sa market, kaya dito na lang kami nagdesisyon magpark. Ang problema naman, wala pa rin kaming maparkingan at may ikinakasal nga.
At kaya
Nga ako na lang yung mag-isang bumaba. At buti na nga lang po medyo nakakabawi-bawi na, nakakapaglakad na ako na maayos. Hindi katulad nung ilang araw nga mga mare, bali apat na araw nga po akong pinapahirapan ng aking mga paa at ngalay na ngalay, kala mo naman ay binugbog. Gawa nga po nung aking pag-exercise.
ay
Sus, abaana, gabo ko na talagang dublyon. Anyway mga mare, nakauwi na nga po pala kami ni Puso at eto, isinalang ko na nga yung sinaing na tulingan. Tanghali pa nga lang po ito pero gabi na nga namin to makakain at nilagyan ko nga rin po yan ng kalahating kilo ng taba. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.